Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay tatlo pong bagay, ano? Ang una po rito ay ang pagpipilit po ng mga tao na itong si Maine Mendoza ay nagparetoke raw talaga. Hindi raw ganito ang pagmumukha ni Maine. Bakit nga ba paiba-iba ang pagmumukha ni Maine? Yan pag-uusapan natin, una. Ikalawa naman, yung mga taong nagsasabi na hindi naman talaga uh, kakauwi lang ni Aldenrichards kasi makikita natin na ang dami niyang commitment. Kabi-kabila ang shooting, ga, uh, kasama ho ang kanyang mga ang kanyang team ano, sa pag-shooting dahil si Alden nga ay nagdidirect na rin. Tapos meron pa siyang event sa Malabon. Sabi ng mga tao, kung kauwi lang ni Alden, may jet lag pa yan. Okay? May punto rin naman sila. Pero bakit nga ba pinalalabas ng ilan, lalong-lalo na ng media, na kakauwi lang ni Aldenrichards? Ang sagot po, meron kasing sightings. Nakita na naman po si Maine at saka si Alden in public dito po sa Pilipinas. Sabi ko naman sa inyo eh. At ang ikatlo naman natin, uh, ang ikatlo po natin pag-uusapan ay ito naman pong voting. Okay? Kung saan ang uh, AlDub Nation na naman po ang kanilang uh, sinisisi kung bakit ito pong si Maine Mendoza, no, ay nag-rank number ten lamang. Nag-rank number ten lamang po siya dito po sa, eto, nakita niyo po yung Female Pop Idols of the Year twenty twenty-four. Pinagsama-samang votes na po yan ng lahat-lahat ng social media where Maine Mendoza got ninety-six point seven votes, no? ninety-six point seven thousand boy, uh, votes. Uh, kung tutuusin, saglit na saglit lang po ito sa AlDub Nation. Pero yan na po, ganyan na po karami ang mga ArMaine fans na naniniwala po sa sarswela at mga toxic mainers. Ngayon, kinakalampag po nila mga AlDub fans. Nasaan daw ang suporta ho ng mga AlDub fans? Sabi ko naman sa inyo eh, bukod sa mga ganyang pangyayari, araw-araw po natin pag-uusapan si Maine at saka si Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, no, naririto po ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss uh, Mercedes Bueno. Sabi niya rito, alam nyo kasi, kaya ngayon pa nagpapakalat ng ganyang issue sa na, napagsamahin, ano, napagsasamahin si Maine, Alden, Kathryn kasi para mabitbit ang ng, ng Maine and Alden ang pagsikat ni Kathryn. Akala kasi nila yung breakup ni Kathryn at Daniel ay makakatulong para sumikat pang muli sila. Oo, pinag-usapan at pinag, uh, us- pinag-uusapan pa rin sila pero hindi ang pagsikat.
nila, kundi <clears throat> yung mga maaanghang na mga palitan ng salita ng family both sides, ano? Kakalkalan ng mga story pero eh, lilipas din yan. So sumikat ba si Kathryn? Kinaawaan pero hindi sumikat. Kaya sina Maine and Alden ngayon ang ginagamit nila para magbalik ang uh, kinang kung meron pa, no? Itong si ni itong si Kathryn. Dami ngang fake news, ano, ang mga vloggers between uh, Sax and uh, Alden. Gagamitin nila si Maine at uh, Alden kasi sila yung di nawawala ang sikat, ano, ang kasikatan. Kasi kahit uh, gastusan na mapaghiwalay lang pero matatalino na ang mga tao ngayon, ano, hindi na basta agad naniniwala dun sa mga taong laging tulog at walang alam sa walang alam kundi lokohin lang sila. Gusto nilang sumikat muli si, si, si Sax, no? Kaya si Alden at Maine ang gagamitin nila. Tama ka, Mister Pinal. Mister Pinal. <laughs> Mister Pinas, no? Uh, sa totoo lang, lumang tugtugin na kasi yon. Tama ho yung gina-, eh, tama ho yung observation ninyo. They want to uh, carry, no, the name of Kathryn Bernardo through the use of Maine Mendoza and Aldenrichards, which will never happen. Sa akin lang ha, kung ako po ang tatanungin ninyo, hindi ho ito mangyayari dahil tama ho rin ang inyong obserbasyon. Matatalino na po mga fans ngayon, ano? Para naman sa ikalawa natin komento, mula naman po ito kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, sana naman pagbigyan na si Alden sa matagal na niyang uh, pinaka-wish, ano, na makasama ulit on screen ang one and only love of his life. Of course, ang phenomenal star ng puso niya, Nico Maine Dave Fulkerson. After so many years, ano, mas mainam kung silang dalawa, no, at wag nang isama si Kathryn Bernardo. I'm sure magmumukha siyang uh, chuwariwap lang, ano? Kaya nga phenomenal couple eh. Kasi sila ang uh, magdadala ng movie. If ever that will happen, ano, kontrahin man niya ng iba, ang uh, uh, ng ibang yan, ano, ang ang totoong nilinlang, ang totoo nililinlang lang sila ng publiko sa katotohanan. Sila ang tunay na box office queen and king. Totoo po yun. Kaya nga yung I A M po, di ba? Uh, kumita po ito ng napakalaki, pero yun nga lang po, ano, they never uh, declare yung total uh, sale, sales na to. Kasi nga po, lalaki yung uh, kailangan nilang ibayad na tax. Pag lumaki yun, mabawa-, mababawasan po yung pera nila. Now, gusto nila marami yung pera nila, ito lang yung i-announce namin, di ba? Utak talaga ng uh, mga pang-business talaga. At para naman po, no, sa ikatlo natin komento, ito naman po yung mula kay Miss, uh, kay Nanay Meli Maninga. Sabi niya rito, hello Mister Pinas, good evening, salamat sa update. Pero may tanong lang ako. Totoo bang binigyan ni Kathryn ng mamahaling relo si Alden ng birthday niya at sinabi pa daw ni Alden na ito ang pinakamagandang regalong bigay, ano, ni Bebe Kathryn? Uh, totoo kaya, Mister Pinas?
Na sinabi ni Alden, di ba? Bakit noon binigyan siya? Well, ganito lang po yan, Nanay Meli Maningas. Kung meron ho talagang sinabing ganyan sa Aldenrichards, maglilipa na po yan sa social media. Until now, wala po. Okay? Kasi nga, wala naman talaga. Okay? Uh, hindi yun sasabihin ni Aldenrichards ng uh, wala lang, ano? Siyempre, sasabihin niyo yan in front of the media. Di ba? Pero, ang palagi po ditong uh, natin titingnan, ano? Totoo nga ba talaga yung mga pinagsasabi nila? Lahat po kasi ng relo ni Aldenrichards, karamihan po ay siya talaga ang bumibili. Okay? At uh, kung gagawin po yun ni Kathryn Bernardo habang sila po ni Daniel Padilla, baka kung ano-ano na naman ang pinagsasabi ni Daniel Padilla. Di ba? Kung ikaw si Kathryn Bernardo at may karelasyon ka pa, are you gonna do that thing? I don't think so. Okay? Kaya kalmahan lang po natin. Kalmahan lang natin, ano? Yung paniniwala sa ganun. Ngayon, punta natin ang sentro ng ating mga updates. Unahin na natin ang pinalalabas po nila na si Aldenrichards ay kakabalik lang daw po dito sa Pilipinas. Ang dami nagtatanong bakit daw, uh, Mister Pinas, bakit pinalalabas nila nakakabalik lang ni Aldenrichards dito sa Pilipinas? Pero ang totoo naman, eh, matagal-tagal na po siya nandito sa Pilipinas. Well, masasabi ko lang dito, no? Uh, may kinalaman po ito sa sightings. Sa sightings na nakita na naman po si Maine at saka si Alden, ano? The, uh, these days, nitong nakalipas lang po, pero yung pinalalabas sa media, nasa ibang bansa pa si Alden. Ngayon, sabi ng mga netizens, no? Kung totoong uh, nasa ibang bansa pa si Aldenrichards, bakit nasa taping siya? Okay, at tapos, uh, kung isang araw lang ang nakalipas ay meron na agad siyang event sa Malabon. Totoo ba talagang galing pa siya ng ibang bansa? Bakit parang hindi yata nakaramdam ng jet lag si Aldenrichards? Magkaiba ang, uh, ang oras sa Amerika at dito sa Pilipinas. Ang gabi doon, umaga doon, ay umaga dito, ang uh, umaga doon, gabi dito. Okay? May punto de, ang ganda ho ng punto de vista nyo po doon sa, sa uh, pagkakataong yun. Ngayon, punta tayo, punta tayo sa ikalawa pa natin dapat pag-usapan kung saan si Maine Mendoza ay kanilang pinipilit po, no? Na hindi raw po yun si Maine Mendoza dahil po si Maine Mendoza raw po ay uh, napaka-organic, ano, ng uh, beauty. Pinagpipilitan po ng ilan, ano, na ito pong si Maine Mendoza ay nagparitoke. Which is, bakit nga ba nila naiisip ang ganyang bagay? Kasi nga raw po, paiba-iba ang pagmumukha ni Maine Mendoza. Ang masasabi ko lang po rito, mag-iiba at mag-iiba lang po ang itsurang yan dahil nga po sa dami ng sarswela. Tanungin nyo lang po lagi ang sarili ninyo, si Maine Mendoza ba talaga ito? Okay, ganun na lang po yung tanong ninyo. Huwag na po kayong magpapaniwala sa nagparetoke, nagpareko, nagparetoke. Hindi ho fan na ng pagkaparetoke si Maine Mendoza ever since. Okay? At para naman po doon sa, sa last natin dapat pag-usapan, wala pong kinalaman ang AlDub fans kung bakit bumaba ang ranking ni Maine from number one now number ten. Okay? Pagbulusok pababa po ito. Okay, ni hindi man lang naka one hundred thousand sa votings. Naku po, Uh, uh, sa totoo lang, karero naman talaga ni Maine Mendoza ang na, nasasagasaan dito sa lahat ng mga pinagagawa nila sa sarsuela. This is what they wished for, di ba? Kaya wag nilang isisisi sa mga AlDub fans na porket hindi naman daw sumusuporta, na neck-neck ninyo. Okay, ituloy nyo lang yung sarsuela at never ever, no? Huwag niyong sisisihin ang mga AlDub fans. Muli ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.